Di ibig sabihin, pinagtabuyan mo na ako, kuya. Di sasama na ako sa boyfriend ko.
Vic, tatlong buwan na dito yung kapatid mo sa bahay ah.
Hmm.
Akala ko ba maghahanap ng trabaho yan?
Hayaan mo na, magkahanap niyan trabaho yan. Pagpasensyahan mo na kasi.
Eh ano pa nga ba ang ginagawa ko kundi intindihin siya?
An, paalis na ako sa trabaho ha.
Oo.
Ikaw muna bahala sa kapatid ko.
Oh, sige, ingat ka.
O, sige.
Kainis naman tong kapatid ni Vic. Tanghali na, tulog pa rin.
Te. Te.
Oh.
May pagkain na po. Gutom na ako.
Doon, may sinangag na doon. Kumain ka na.
Yun.
Nakakainis naman talaga. Hindi man lang nakapaghugas sa kinainan niya. Feeling talaga niya bisita. Tulog kain lang. Kainis talaga naman. Hindi man lang makapaghugas. Vic, baka pwede namang kausapin mo yung kapatid mo na magtrabaho na.
Hmm.
Sa totoo lang, nakakabigat na siya dito sa bahay. Ayaw man lang tumulong dito sa gawaing bahay. At isa pa, ang bilis makahanap ng boyfriend dito.
Ning, pwede bang maghanap ka na ng trabaho? Tatlong buwan ka na dito sa amin eh. Parang wala ka namang balak magtatrabaho.
Saka na, kuya, kasi pag may trabaho na ako, alam ko palagi na ako malilate kasi tamad ako eh.
Aba, kung ganon, mas mabuti na lang umalis ka na dito.
Di ibig sabihin, pinagtabuyan mo na ako, kuya. Di sasama na ako sa boyfriend ko.
Saya ko naman magkasama na tayo. Kaso nga lang, ano eh, darating kasi yung kapatid ko. Dito muna siya titira pansamantala.
Bing, ikaw ba yung syota ng kapatid ko? Kasi makitira muna ako sa inyo. Pansamantala lang naman, nag maghanap din naman ako ng trabaho. Bing, may pagkain na ba? Nagugutom na ako, tanghali na oh. Kumain na ba kayo?
May ano na doon, magsandok ka. Kainis naman tong kapatid ng boyfriend ko. Nakitira nga lang. Ayaw pang tumulong sa gawaing bahay.
Magandang araw, sir.
Hmm.
Makiusap sana ako eh, na hindi muna ako makapagbigay ngayon ng one hundred ngayong sahod na to. Kapos talaga ako eh. Alam mo naman, minimum lang kami.
Ano ba naman yan, Miss Ann? Para sa one hundred pesos lang, hindi mo pa maibigay sa akin. Hindi naman yan kawalan sa'yo eh. Miss Ann, dahil unang araw mo dito sa trabaho, ako nga pala si Victor, yung supervisor nyo dito.
Diretsuhin na kita ha. Alam mo ba yung pinalitan mo dito? Tinanggal ko yun. Kasi hindi marunong sumunod sa akin. Bali, thirty k na tao na hinahawakan ko dito.
Opo, sir. Kailangan ko talaga ng trabaho eh. Ako lang kasi ang inaasahan ng magulang ko. Kailangan ko kasi magpadala doon sa probinsya namin.
Miss Ann, gusto mo ba talaga tumagal dito? Isa lang naman kailangan mo eh. Kailangan mo lang sumunod sa akin. Isa pa, kailangan mong magbigay ng one hundred pesos kada sahod.
Ha? one hundred pesos, sir? Para po saan yan?
Basta huwag ka na magtanong kung gusto mo talagang tumagal dito.
Sir, pinatawag niyo daw po ako.
Oo, Miss Ann. Tamang-tama. Kaya kita pinatawag kasi meron akong panindang pantalon, bagong-bago. Kumuha ka na. Dalawang hulog naman yon.
Eh, sir, hindi ko pa sana kailangan yan eh. At marami pa ako niyan.
Sige na, Miss Ann, kunin mo na. Kaysa naman magkasamaan pa tayo ng loob eh. Samantalang dalawang hulog lang naman yon.
Ate Rose, ilang taon ka na dito?
Five years na ako dito nagtatrabaho.
Ibig sabihin, five years ka na rin nagbibigay ng one hundred pesos sa bisor natin. Kada sahod mo.
Oo, ganun na nga. Kasi kung hindi naman ako magbibigay, posibleng matatanggal ako sa trabaho. Tsaka, pansin mo, kumikita ang bisor natin ng tatlong libo sa kada sahod natin, sa dami natin dito.
Magandang araw, sir.
Hmm.
Makiusap sana ako eh, na hindi muna ako makapagbigay ngayon ng one hundred ngayong sahod na to. Kapos talaga ako eh. Alam mo naman, minimum lang kami.
Ano ba naman yan, Miss Ann? Para sa one hundred pesos lang, hindi mo pa maibigay sa akin. Hindi naman yan kawalan sa'yo eh. Magbibigay ka ba ng one hundred pesos? O huling araw mo na ngayon dito sa trabaho.
Sige po, sir. Pipilitin ko po makapagbigay. Huwag niyo lang po akong tanggalin.
Yan! Yan naman pala eh.
Panalangin ko na lang yung bisor namin na sana isang araw magising na siya sa panlalamang sa amin. Kapiranggot na nga lang sweldo namin. Kailangan pa magbigay sa sir namin.